Ayon sa lyrics ng isang kanta, bawat sanggol ay sinisilang na may sariling kapalaran, at nang ako ay magkamalay, wala sa akin ang paningin. Bakit ito ang palad ko? Luha ang siyang nakakamit. Gaano nga ba kahiwaga ang buhay sa puntong maitatanong mo na lang sa may kapal, bakit ako nagkaganito? Hindi yan sa dahilang pinagkakaitan ka ng kapalaran, kundi sa paanong paraan mo iuukit ang iyong kasaysayan. Dahil kung meron mang mas masahol pa sa pagiging bulag, yun ay ang pagkakaroon mo ng mga mata, ngunit patuloy kang nagbubulag-bulagan. Ang pagkakaroon mo ng paningin, ngunit patuloy na kawalan ng pananaw sa buhay. Kontento ka na bang ganyan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang pinagkaitan ng kapalaran, isinilang na mahina at sakitin, anupat siya na ring naging sanhi ng pagkakaroon ng kapansanan nang kunin na rin pati ang kanyang paningin. Ngunit mga mata lang ang nawala sa kanya at hindi ang napakalawak na pananaw sa buhay. Kung ito talaga ang daan patungo sa tagumpay, sino tayo para tanungin ang poong lumikha? Ang kwento ni Willie Garte, ang bulag na composer recording artist. Nasaan ang liwanag? Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Willie Garte ay isinilang noong 2 ng Abril taong 1962 mula kina Juan Lagartija na kanyang tatay at Matilde Lucana Pombo naman na kanyang nanay. Sila ay tubo sa Barangay Nena sa bayan ng San Julian sa Eastern Samar. Napakahirap ipaliwanag kung anong klaseng kapalaran ang ipinagkaloob kay Willie Garte. Maliban sa pagiging anak maralita, ang batang si Willie ay naging mahina at sakitin. Taong 1965, nang kapitan siya ng tigtas sa edad na 3 taong gulang pa lamang. Nagkaroon ito ng komplikasyon na humantong sa maagang pagkawala ng kanyang paningin. Dahil sa pagkakaroon ng kapansanan sa murang edad, hindi na niya napagtuunan ng pansin ang kanyang pag-aaral. Ngunit hindi rin naman siya pumayag na basta na lang magiging ganun ang kanyang kapalaran sa habang panahon. Ayaw niyang magpaalipin sa kanyang kapansanan at sa halip ay lalo pa siyang naging masiyahing bata o yung tinatawag nilang kumbatsero sa lokal na lengguwahe at kinagigiliwan siya ng mga tao sa kanilang lugar dahil sa pagiging mapagbiro nito. Kaya't higit pa sa atensyon ng normal na bata ang kanyang nakukuha.
Nagsimula si Willie na buhayin ang kanyang natatagong talento matapos nitong saliwan ng musika ang pagtipa sa kanyang laruang gitara. At ganun din naman, sinasaliwan din niya ng ginintuang himig ang tila ba isang musikero na na batang si Willie, ngunit ang gamit niyang mga instrumento ay mga lata, batya, at kung ano-ano pang mga recycle na bagay basta pwedeng kalimbangin at lumilikha ng musika. Sa kabila ng pagiging bulag, walang dahilan para hindi siya lumaban sa buhay. Nagsimula si Willie sa pagkanta ng mga awiting pamasko sa tuwing nangangaroling gamit ang kanyang mga natatanging instrumento na hindi nga nagtagal ay unti-unti siyang nakilala sa kanilang lugar bilang isang batang nagtataglay ng espesyal na talento. Pagpasok ng dekada 80, tinulungan si Willie ng isang kababayan nang bigyan siya nito ng totoong instrumento na naging daan naman ng pagkakabuo ng isang banda o combo kung tawagin noong mga panahong iyon. Mula sa basura, unti-unting lumalapit sa katotohanan ang mga pangarap ni Willie sa buhay. Sa kanyang pangunguna, hindi lang Pasko ang naging panahon ng kanilang pagtatanghal. Naiimbitahan na rin sila kapag may mga piyestahan sa barangay ng kanilang bayan at mabilis na kumalat ang balita tungkol sa isang bulag na mang-aawit. Nakarating na rin siya sa iba't ibang bayan sa buong rehiyon ng Samar at Leyte, kung saan nagkaroon siya ng mga regular na pagtatanghal sa ilan sa mga bayan sa nasabing lugar na ito. Pero ang nakakabilib pa kay Willie Garte ay nagawa niyang kuhanin ang atensyon pati na ng mga himpilan ng radyo sa kanilang lugar matapos nitong maging panauhin na rin sa kanilang mga programa at nagsimula ng i-ere ang kanyang mga himig sa lokal na himpilan na lalo pang nakatulong sa mabilis na pagkalat ng pangalang Willie Garte sa larangan ng musika. Samantalang napangasawa naman niya si Anita Herena na kalapit baryo lang nila sa bayan ng San Julian at nagbunga ang kanilang pagmamahalan ng tatlong anak na lalaki at dalawang babae. Taong 1991, isang kaibigan nila sa katauhan ni Norma Herenia mula sa baryo Kampidhan na lugar ng kanyang asawa ang nagdala ng isang tape na naglalaman ng record ng kanyang kanta ang nagtungo sa Maynila upang ipagmalaki ang kakaibang talento ng kanilang kababayan na talaga namang karapat-dapat umani ng mas marami pang tagahanga. Pagdating niya sa Maynila, ipinarinig niya ito sa mga kilalang tao doon sa mundo ng musika hanggang sa mapukaw na rin ito ang puso ni Bella Tan na siya namang naging manager ni Willie Garte.
Sa gabay ng sariling ama, pinaluwas ni Bella Tan ang mag-ama ni Willie Garte patungong Maynila upang isabak sa mas malalaking entablado ang talento ng kanyang anak. Dinala siya ng kanyang manager sa mga lugar na posibleng makatulong palalo sa kanyang nagsisimulang karera at nakailang bisita sina Willie sa istasyon ng mga telebisyon kasama na ang sa programa ni Kuya Germs na napakalakas ng impluwensya ng mga panahong yun pagdating sa entertainment. Dito siya nakakuha ng kontrata sa ilalim ng Weya Recording Company na kalaunan ay nakilala naman bilang Universal Records. Sa tulong ng mga producer ng nasabing recording company, isinilang ang musika ng kanyang buhay, ang awiting Nasaan ang Liwanag, na naging paboritong pakinggan naman at patugtugin sa mga radyo at kung maliligaw ka sa Raon Street sa Quiapo sa Maynila, na siyang sentro ng mga tindahan ng mga may kinalaman sa musika ng mga panahong yun, ay walang pwesto na hindi naririnig ang kantang ito ni Willie Garte sa buong panahon ng kanilang pagbubukas. Dahil hango mismo sa kanyang buhay ang awiting iyon, hindi lang paghanga ang inani niya mula sa mga tao. Karamihan sa kanila ay pinaghugutan pa ng inspirasyon ang kahangahangang narating ni Willie Garte sa kani-kanilang mga laban sa buhay. At nagsimula na ngang mamayagpag ang kanyang pangalan. Daang libo kaagad ang mga kopyang naibenta ng kanyang kanta at noong ika-15 ng Nobyembre taong 1992, formal na iginawad kay Willie Garte ang Gold Record Award na isang milestone sa kanyang karera. Taong 1993 naman, nang magbalik siya sa kanyang bayan sa Eastern Samar bilang isang matagumpay na mang-aawit. Taas noo siyang ipinagmalaki ng kanyang mga kababayan dahil sa kabila ng kapansanan niya, siya pa rin ang naging kauna-unahang Estehanon na naging parehong kompositor at mang-aawit. Ika-26 ng Marso sa kaparehong taon ng 1993, naimbitahan din siya sa mataas na paaralan ng Nena sa kanilang baryo bilang panauhing pandangal at dito siya ay nagbahagi ng talumpating punong-puno ng inspirasyon at pag-asa sa buhay para sa mga batang nakatakdang magtapos sa nasabing paaralan. Pagbalik niya sa Maynila, patuloy sa pamamayagpag ang kanyang karera bilang kompositor at mang-aawit at wala nang nakapigil pa sa mabilis na pamamayagpag ng kanyang karera. Sunod-sunod na mga awitin kaagad ang kanyang ginawa at isa pa sa napasikat niyang kanta ay ang walang kupas na awiting Bawal na Gamot, na kung saan naisa pelikula pa ito at naging bahagi siya sa palabas ng dalawang beses noong taong 1994 at 1995 na inaasahan namang tatabo ng malaki sa takilya dahil kasagsagan noon ng kasikatan ni Willie Garte.
Ika-11 ng Disyembre taong 1994, muli niyang nakamit ang isa na namang milestone sa kanyang karera nang makaabot na sa platinum record ang kanyang album. At ang kanyang mga awitin ay paboritong maririnig sa mga radyo, sa mga tindahan, sa mga driver ng mga sasakyan na bumibiyahe, sa mga pasyalan, at sa kung ano-ano pang lugar na tinatambayan ng mga tao. Ilan pa sa kanyang mga awiting nilikha ay ang Kay Lupit ng Tadhana, Ikaw ang Tanging Minamahal, Iniwan ng Liwanag, Kasalanan Ba, Lorena, at napakarami pang iba na tiyak magpapaantig sa puso ng bawat nakakarinig. At pinagharian niya ang mundo ng musika noong dekada 90. Ika-6 ng Setyembre taong 1998, kakatapos pa lang ni Willie Garte sa kanyang regular na pagtatanghal sa isang nightclub sa Pasay City, maghahating gabi na nang sila ay matapos kasama pa rin ang kanyang tatay na walang sawang gumagabay sa kanya simula pa noong una. Habang sila ay papatawid sa kalsada sa may bahagi ng Malibay upang doon mag-abang ng bus na sasakyan naman nila pauwi sa kanilang bahay sa Cogeo Village. Nakahawak si Willie sa balikat ng kanyang tatay na siyang nagsisilbing mata niya habang binabagtas ang daan patawid sa kabilang bahagi ng kalsada. Dahil na rin sa pagod ng mag-ama, hindi nakakapit ng mabuti si Willie sa balikat ng kanyang tatay at di rin naman naramdaman ito ng kanyang tatay na wala na pala ang kamay ng kanyang anak sa kanyang balikat. At nang mapagtanto niyang nakabitaw na pala ang kanyang anak, iginala kagad niya ang kanyang paningin sa madilim na paligid upang hanapin ito. Ngunit nang kanyang masumpungan ang anak sa gitna ng kalsada, kasabay nito ang isang rumaragasang 10-wheeler cargo truck ng graba at buhangin na mabilis na tinatahak ang kaparehong direksyon na kinaroroonan ng anak na si Willie. At sa isang iglap, nangyari ang pinakamasaklap na trahedyang maaaring danasin ng isang ulirang magulang. Nasagasaan ng cargo truck ang kanyang anak sa harapan mismo ng kanyang mga mata. Nasanay na bulag na lang din siya nang hindi na nasaksihan pa ang isang malagim na trahedya. At walang kalaban-labang binawian kaagad ng buhay ang kawawang anak. Si Willie Garte ay nasa rurok pa ng kasikatan nang mangyari ang trahedyang iyon. Siya ay pumanaw sa edad na 36 anyos lamang na ikinagimbal ng buong mundo ng musika sa bansa. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa kanyang bayan sa San Julian sa Eastern Samar matapos ang 2 linggong pagluluksa.
Ang bawat sanggol ay sinisilang na may kanya-kanyang kapalaran. Magkamalay ka man ng merong paningin o wala, hindi yan para isipin mong pinagmamalupitan ka na ng tadhana. Ikaw kaibigan, minsan mo na rin bang naranasang maging bulag sa katotohanang hanggang magkaibigan na lang kayo kahit paanong gawin mo? Yung tipong iniisip mo na lahat na ata ng malulungkot na kanta ay para sa'yo? Aba, ay huwag mong sasabihin tadhana pa rin ang tawag dyan. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!